Kailan dapat ihiwalay ang biik sa ina? Maraming mga nag-aalaga ng baboy ang nagtatanong tungkol dito at mahalagang malaman ang tamang oras upang masiguro ang kalusugan at kaligtasan ng biik. Ang paghihiwalay ng biik sa inahing baboy, o mas kilala bilang weaning, ay isang kritikal na proseso sa pag-aalaga ng baboy. Ito ay ang panahon kung saan unti-unting inaalis ang biik sa pagdede sa ina at nagsisimula ng kumain ng solidong pagkain. Kailan ang tamang panahon? Ang tamang edad para ihiwalay ang biik ay depende sa ilang mga salik tulad ng laki at timbang ng biik. Kapag ang mga biik ay sapat na ang laki at timbang, mas madali silang makapag-adjust sa bagong dieta. Kalusugan ng biik at ina. Siguraduhing malusog ang parehong biik at ina bago isagawa ang weaning. Uri ng lahi ng baboy. Ang iba't ibang lahi ng baboy ay may iba't ibang rate ng paglaki. Karaniwang ang weaning ay ginagawa sa edad na four hanggang six na linggo. Gayunpaman, may mga breeder na nag-weaning sa mas maagang edad o mas huli, depende sa kanilang mga partikular. Bakit mahalagang sundin ang tamang panahon ng weaning? Kalusugan ng biik. Ang maagang weaning ay maaaring magdulot ng stress sa biik at maaaring magresulta sa pagbaba ng kanilang immune system na nagiging sanhi ng pagkakasakit. Ang masyadong late na weaning naman ay maaaring magdulot ng kompetisyon sa pagkain sa pagitan ng mga biik, produksyon ng gatas. Ang maagang weaning ay maaaring makatulong sa ina na mabawi ang kanyang kondisyon at maging handa para sa susunod na pagbubuntis. Paglaki ng biik. Ang tamang panahon ng weaning ay mahalaga para sa maayos na paglaki at pag-unlad ng biik. Mga dapat gawin bago, sa panahon at pagkatapos ng weaning. Bago ang weaning, siguraduhing malinis at disimpektado ang lugar kung saan ililipat ang mga biik. Ihanda na rin ang kanilang bagong dieta. Sa panahon ng weaning, ihiwalay ang mga biik sa ina ng dahan-dahan. Maaari bang bawasan ang oras ng pagdede ng biik sa ina araw-araw hanggang sa tuluyan silang mawalay? Pagkatapos ng weaning, patuloy na subaybayan ang kalusugan ng mga biik. Siguraduhin palaging malinis ang kanilang kulungan at may sapat na tubig at pagkain. Tandaan, ang pag-aalaga ng baboy ay nangangailangan ng kaalaman at pag-iingat. Kung mayroon kang anumang katanungan o alalahanin, kumonsulta sa isang veterinaryo. Mahalaga ring isaalang-alang ang kondisyon ng kapaligiran at ang pangkalahatang kalusugan ng mga biik, kaya't dapat laging maging mapanuri at kumonsulta sa mga eksperto kung kinakailangan. Salamat sa panonood! Huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel para sa higit pang impormasyon at tips sa pag-aalaga ng mga hayop.